Tinuldukan na ni Alden Richards ang mga nagsasabi anang paghihiwalay nila ni Maine Mendoza dahil ito ay walang katotohanan. Niliwanag na rin ni Alden Richards sa publiko na walang nangyaring hiwalayan at matatag silang dalawa ni Maine Mendoza. Bukod sa kasi sa kanilang relasyon ay talagang ang mga karir nila ay kasama rin dito. Kaya kung hindi mo man sila makikita sa loob ng telebisyon ay talagang hindi naman nila maikakaila kanilang tunay na relasyon sa pribadong aspeto. Dahil dyan mo malalaman na talagang nagmatured na si Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man sa kalyeserye. Dahil kung dati ay talagang hindi sila kandamaliw kung ano ang gagawin nila sa kanilang relasyon, kung ito ba ay itatago nila or ipagmamalaki sa publiko. Dahil nga sa sobrang bata pa nila ay talagang hindi nila alam ang kanilang ginagawa at kung ano-ano na lang ang lumalabas sa kanilang mga bibig at ikinikilos. Diyan mo talaga nakita ang sobrang pangbabash sa kanila at talagang kahit anong gawing move nila ay hindi na nila ito maasikaso dahil na rin sa kanilang lakas ng karir noon. Ngunit ngayon nga nag-mature na sila, alam na nila ang kanilang ginagawa, alam nila kung saan nila ito dadalhin, alam nila kung ano ang gagawin, alam nila ang ipalalabas sa media at lalong-lalo na ang mga ikinikilos nila. Kaya dyan mo malalaman ang pagka-matured ng kanilang relasyon. Gayunpaman, talagang si Alden Richards ay natuto na sa pag-handle ng relasyon at si Maine Mendoza ngayon ay sobra namang mapagmahal, kaya talagang ipinaglalaban kung ano ang meron siya. Usap-usapan ngayon ang balita na pang-iiwan ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ngunit sinabi na ito ni Alden Richards na pinutunayan na nila ang kanilang relasyon, hindi lang sa publiko, maging sa mga internasyonal na community. Kung matatandaan nyo ay hindi lang sa Pilipinas ipinagmamalaki ni Alden Richards ang kanilang relasyon, ngunit sa iba't ibang bansa rin na pinuntahan nila, katulad ng Italy, Jordan, Vatican, Japan, U S A, U A E, iba pa na nakalimutan ko. Diyan mo malalaman na napakarami ring Pilipino ang mga nasabing bansang iyon. Kaya talagang dito mo palang makikita na si Alden Richards ay ipinagmamalaki na ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza noon pa lamang. At ito pa, katibayan nito, ang pagpunta ni Alden Richards sa mga bansa na iyon ay hindi para mag-promote ng movie o T V show nilang dalawa ni Maine Mendoza. Ito ay ang kusa nilang pagpunta dito. Hindi katulad ngayon ng movie ni Kathryn Bernardo. Ang pagpunta niya iba't ibang bansa ay para lamang sa promosyon ng kanilang movie. Yan mo talaga matatandaan at kung nag-iisip ang buong AlDub Nation ay makikita mo ang kaibahan ng pagsigawan ni Alden Richards tungkol sa relasyon niya kay Maine Mendoza. Tanging kung matatandaan ng AlDub Nation, ang pinuntahang bansa lamang ni Alden Richards at Maine Mendoza ay ang pagpopromote ng kanilang movie sa Italy. Talaga namang kinakailangan, ngunit pagdating sa mga ibang bansa ay talagang pang personal na nila ito na gusto at talagang matatandaan mo. Nakita pa ang iba't ibang sightings dito patungkol sa kanilang pagpapakasal sa Jordan, sa Vatican at sa Italy. Hindi naman malinaw ang pinuntahan nila kung nagpakasal din sila sa Japan dahil nga naman na napakaikling panahon lang nang ipinunta doon ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay galing si Maine Mendoza sa U S dati at si Alden ay nasa Japan. Ngunit nagkita ito at nakita pa sa isang kalsada sa Japan. Kaya dyan mo malalaman ang history ng buong AlDub Nation na napakaraming resibo na hindi talaga maikakaila ng kahit sino man na labas sa buong AlDub Nation dahil ang AlDub Nation ay nagpapakita lamang ng resibo at katotohanan patungkol sa history ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hindi nagawa ng mga bashers at ng publiko na tumutuligsa sa totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit nga ba ayaw maniwala ng iba na tunay na ang kasal sila Alden at Maine at sa ngayon ay may mga anak na sila? Yan nga talaga ang tunay na dahilan kung bakit tuloy-tuloy pa rin ang pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang mga tao na hindi nauunawaan ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Napansin na kasi ito ng buong AlDub Nation, hindi lang ngayon, ngunit sa simula pa lamang ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay kabi-kabila na ang mga pangbabash sa kanila at paninira. Kung matatandaan nyo rin dati, nung umuusbong pa lang ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay panay na ang batiko sa kanilang dalawa. Ngayon pa kaya na napakatatag na ng kanilang relasyon ay tuwang-tuwa ang mga bashers kung may mga palalabasin sila na mga fake news at mga hindi magagandang istorya patungkol kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin ang ginawa na paninira ng mga bashers sa mga individual katulad na lang ng kay Alden Richards, ang mga pagpapakalat na siya ay isang bakla, Ang estilo ng kanyang pag-host at iba pa. Diyan nyo talaga malalaman na ang mga bashers ay hindi lamang nakakonsentrate sa AlDub kung hindi sa mga individual din. Akalain mo ba naman na sirain mo si Alden Richards na wala namang katotohanan? At mapunta naman tayo kay Maine Mendoza. Alam naman natin na si Maine Mendoza ay isang napakatahimik na individual, ngunit bakit sinisira pa rin siya ng mga bashers na hindi natin kilala, katulad na lang ng mga pagpapakalat ng mga deepfake niya at ang mga larawan na kung saan ay manginginom daw siya. Diyan mo talaga malalaman na hindi lang AlDub ang gusto nilang pabagsakin, kung hindi ang mga individual din na pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil alam nila sa sarili nila na hindi nila mapapabagsak ang AlDub dahil ang buong AlDub Nation ang makakalaban nila. Kaya talagang iniisa-isa si Maine Mendoza at Alden Richards. At ito pa, kung matatandaan nyo, hindi lang si Maine Mendoza at Alden Richards ang target nila, kung hindi pati ang mga tao na nakapaligid sa kanila. Nariyan ang mga issue na ikinakabit kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tuwing magkakaroon sila ng mga kasama. Talagang iniuugnay silang dalawa dito. Katulad na lang ng kay Alden Richards na talagang kinawawa na ng media at ng mga bashers dahil sa pag-uugnay sa iba't ibang klase ng mga babae na alam naman natin na hindi kagustuhan ni Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.